Mau mau. Mau. Ah. Isang laki ni nga iring. Bisi, bisita ra ni diri ah, dili ni among iring. Pagtawagon namo siya mau mau, moduol siya. Nya motubag. Mau mau. Mau. Yeah. Lalaki ni siya nga iring. Dako kayog nawong oh. Mm. Mau mau. Mau. Mau mau. Hello. Tulog na ikaw, Mau Mau? Hmm? Tulog na ikaw? <laughs> Tulog na ikaw, Mau Mau? Hmm? Yeah. Tulog na daw siya. Duol siya. Duol siya. Tulog na ikaw kay si Minggay. Natulog na si Minggay. Nya. Mau Mau. Dako kayo nga iring. Oh. Bata pa siya, dako na nga iring. <laughs> Mau, kugos ta mau be? Kugos ako mau, agi bugat na ikaw mau. <laughs> Bugat. Ano siya mau mau? Oh. Ah, ano siya mau mau? Oh. Hello. <laughs> Hello. Hello. Mama. Hmm, hapa-hapa na datugan akong tiil. Si Minggay, na dito si Minggay, oh. Hmm? Hello, Mama. Mama. Kitoy-kitoy pang ikog, oh. Oh. Mama. Mama. Tulog na, Mau, dili manghilabot ni Minggay, ha. Kay buntis si Minggay, mapunitan, magdagan si Minggay. Mapunitan. Si Minggay dito atong tan-awon, natulog na si Minggay to adidto ah. Hello Minggay, tulog na kita Minggay. Tulog na siya, ibukada na atong kutson, mohigda lagi dayon na. Nara si Minggay oh. Nara si Minggay. Buntis na si Minggay, buntis na iring.
Hello, Mau Mau. Tulog na kami. Mau Mau. May balak yan siya na dito matutulog kasi naglinis na sa iyang balahibo. Ayan, humiga na oh, naglinis-linis na. Basta kapag maganyan yung pusa, maglinis, patulog na yan. Ito si Minggay, isang babae na pusa. Palagi itong tumatabi sa akin. Ayan oh, naglinis na, patulog na din siya. Good night na sa inyo lahat.